Aron mapalig-on pa ang pagtinabangay sa D S W D ug mga lokal nga panggamhanan sa pagtabang sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon four Ps, gipahigayon ang usa ka Local Chief Executives Consultation Dialogue diri sa Cebu. Tumong sa kalihukan ang padayon nga pagtinabangay aron ma-monitor ang kalambuan sa mga pamilya sa four Ps, paghatag og serbisyo sa mga nihawa na sa programa, ug pagpaambit sa mga good practices sa mga nagalain-laing lokal nga panggamhanan alang sa implementasyon sa programa. Gitambungan ang maong consultation dialogue nila Cebu Vice Governor Hilario Davide the third, twenty ka mga local chief executives, duha ka vice mayors, ug trentay sais ka mga local social welfare and development officers gikan sa mga independent cities, component cities ug mga municipalities sa Cebu. Gipasidunggan usab ang mga lokal nga panggamhanan sa ilang mga natampo o kontribusyon alang sa four Ps, sama sa adunay pinakadaghan nga self-sufficient four Ps household sa Cebu, kumpleto nga submission sa Joint Memorandum Circular Report, maayong pagdumala sa Family ug Youth Development Session, ug most impactful nga four Ps Saulog Ceremonial Graduation. Matod ni D S W D Undersecretary Vilma Cabrera nga padayon ang pagtinabangay sa D S W D ug mga lokal nga panggamhanan aron mas daghan pa nga mga four Ps ang makakab-ot sa self-sufficient level. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang official social media page sa D S W D Region seven. Kini si Kerwin Macopia, alang sa D S W D Central Visayas Update.
D S W D. Katuwang ang mga kapus palad.